Grabe, sobrang lamig guys. Negative one na yung temperature dito ngayon sa Nagoya. Ito na yung pinakamalamig na araw na nagstay, nagstay kami dito.
So katulad nung nakaraang vlog ko guys, wala na naman akong intro ngayon. Pero hayaan nyo na, ituloy na agad natin ang ating adventure.
Ng ano? Flowing G. Bro, snow. So yun guys, third day ng aming Japan trip. And nandito kami ngayon sa malapit sa Mount Fuji. Basta doon, mamaya papakita ko sa inyo kasi may papakita lang ako sa inyo. Ah, nandito kami ngayon sa may famous na Lawson na, na place. Pero ito may papakita ko sa inyo. <laughs> Hahawak tayo ngayon ng snow. Since first time ko lang nakakita ng snow. Oh my gosh, tignan nyo, napakalaking tipak to. Boom! Ito try natin hawakan kung gaano ka lupit ang snow. Oh. <laughs> Para lang pala talaga siya yung ano, yung namuong yelo sa, sa ref. Oh my gosh, diba? Nakahawak na ako ng yelo guys. <laughs> Mamaya maghahawak pa ako ulit ng mga yelo kasi marami namang nagyayelo pa dito sa... Hindi ko alam kung natatapos yung pagyayelo dito sa place na to. Pero feeling ko naman oo. Pero ito, papakita ko sa inyo yung Lawson. Yan, ito guys yung sikat na Lawson.
Kuya, ang ano,
Ang dami sigurong kinikita ng Lawson dito. Ang ganda kasi ng spot niya oh. Parkour! Hey. So we're done sa Mount Fuji picture picture and now we're gonna eat. So dito tayo sa Cafe Restaurant Gusto. Let's go, tignan natin ang mga food nila. And here's their food. Wow!
For today's video, robot po ang maghahatid ng food natin.
So ito guys, in order natin rice omelette and eel and soup. Wow, let's eat.
So, tapos na kami kumain guys and super na-enjoy ko yung food. Sobrang sarap nung eel and nung ano, uh, rice omelette. Mura lang din dito. Dito nga kami ulit kumain sa Gusto, Cafe Gusto. Hindi ko alam kung saan banda to pero tanaw yung ano, Mount Fuji pa rin. So ngayon, papunta naman kami sa, ah, hindi ko sure kung Aokigahara na Aokigahara Forest or mas kilala siya sa tawag na Suicide Forest. Doon, so doon tayo pupunta ngayon. Ah, uh, mag-vlog lang si Jai and gusto lang din namin ma makita. So doon na lang ulit ako mag-video pagdating namin doon. Goodbyers! So guys, magsa-stop over tayo dito na saglit sa Lake Kawaguchiko. So ito, sobrang ganda dito guys. Hindi masyado matao pero ang ganda nung ang ganda nung ano dito nung view. Yung kanina sa Lawson na yung kaninang sikat na Lawson kasi nga may view ng Mount Fuji. Masyadong maraming tao pero dito mas maganda yung ano, mas maganda yung kuha ng Mount Fuji dito. Mas maganda, mas maganda yung view ng Mount Fuji dito kaysa doon. Tsaka wala pa masyadong tao here. Yes. Wow, wow, worse. Wait lang, natatakpan ng puno eh. Yan siya. Grabe ba?
Andun, nag-C R ata te. Ay, ba?
Day back. At nandito na nga po tayo sa Suicide Forest sa mga panahon ngayon. Kuya, meron ka bang alam na background sa may Suicide Forest na to?
Marami dito yung mga nagpupuntang mga Hapon dito na ano, na may mga problema.
Ah. Uh,
Tapos, yung alam mo yung parang gusto nilang, oo.
pagka over-over na sa work.
Tapos may mga bago sila mag-suicide, mag- mag-iwan sila ng mga tawag ito, yung mga letter, mga notes para sa mga ano nila.
Notes. Ah.
Tapos may meron din diyan na ano, na hindi sadyang na pumupunta lang dito para mag-camp.
Uh, oh.
Tapos hindi na sila nakakalabas. May mga ganyang mga ano, turista, mga ano din, mga Hapon din, Japanese din na nakakaligaw.
Eksena. Dahil nakakaligaw.
Kaya makikita mo bandang dulo doon, may mga tali.
Uh, pangpalatandaan.
Na ano yun, susundan mo yung pananta, ano yun.
So yun guys.
Susundan mo yung tali.
Kaya mahirap din talaga kapag overwork kaya kailangan talaga life over matter.
At saka walang walang internet dyan.
<laughs> So yun, tatry natin pasukin. Let's go. So dito na tayo sa bungad guys ng forest. We're going deeper and deeper.
Ang lamig. Sobrang lamig dito guys. Parang nasusugatan ng aking labi. Parang may nakahang. Ayun o, mga puno. And branches. Wow. Ang sakit sa ilong. Ang sakit niya sa ilong. So ngayon ko lang nakita guys habang nag-edit ako <laughs> na wala pala ako ng ano, video after nung clip ko bago ito. So yun, wala naman kami masyadong ginawa dun. Um, pumasok lang kami ng onte. Uh, by the way, meron na palang bayad dun kung papasok man kayo sa loob pa mismo ng ano, Aokigahara Forest. Meron na siyang bayad, pero dati kasi alam ko sa mga napapanood kong video wala. Naghanap na lang kami ng ibang way. Nag, basta kumaliwa lang kami doon tapos umakyat lang kami ng onte. Tapos doon, doon lang kami tumambay somewhere doon kasi nag, ano si Jara, nag-video siya for mukbang. So yun, abangan nyo rin yun guys kasi nandoon ako. Let's go! Hello, good morning! So today guys, eh, pangapat na pala na araw sa Japan. Hindi ako masyado nakapag-vlog kahapon kasi wala naman masyadong ganap. Pero today, may malupit na ganap tayo kasi pupunta tayo ng snow. So yan, tingnan nyo umuulan dito. Ah, paano tayo maglalakad? We are on our way sa Shinagawa.
Let's go!
Mm, sarap na sabaw.
Meron pala yun. Nakita ko lang yun.
Mm. So tapos na kami kumain guys, and uh, as you can see, nandito na kami sa ulit sa kotse. Papunta na kami ngayon sa, mamaya ko na sasabihin niya sa inyo yung lugar kasi hindi ko naman sure kung ano. Tingnan nyo guys yung ano, yung ano, yung labas. Sobrang hamog guys. Mamaya baka mag zero visibility na to. Ayan o. So yun, papakita ko na lang sa inyo yung mamaya pupuntahan namin. Sobrang lamig ngayon, pero ano bang weather? Ah, ten degrees lang naman pala. So yun, balik na lang ulit ako sa inyo mamaya for the update.
Buti na punta tayo dito ng Pasko. Oo, pwede, pwede ba dyan? Pwede ba dyan?
So dito na kami sa may spot. Dito kami sa Takasu Snow Park. So ayan. Alam ko merong ano eh, rental ng ano dito, mga snow gear. Kasi kailangan nyo talaga mag snow gear kapag uh, kunyari kung gusto nyo pumunta dito sa loob. And kung gusto nyo mag ski or snowboarding, meron kayong sasakyan na, sasakyan na cable car. Paakyat doon. Hindi ko pa rin nakikita yung loob pero oh my gosh, guys, ang, ang snow, oh my gosh. It's so cool. So yun, tara, let's go inside. Yan, ito guys sa loob ng Takasu Snow Park. Yeah. So feeling ko dito yung mga rental ng ano. Ayun, ang mga rental ng ski and snowboarding. Yeah. Oh my gosh. Really, look at that. Oh, ay, look, wala nang ibang color. Ayun pala, nasa taas. Wow. Ooh. Let's go. Ay. Oh my gosh. This is so nice, you know?
So yun guys, nakabalik na kami sa Pilipinas. Hooray! So yun, hindi ko alam kung masyado, ay kung nakapagkuha ko ng mga clip na magaganda <laughs> nung third day and fourth day kasi syempre in-enjoy ko lang din yung uh, yung mga pinagagawa namin ng mga time na yun. And ayun, gusto ko lang ulit mag-thank you kay Jai kasi siya yung nagplan nitong trip na to and siya yung nagpumilit <laughs> sa amin lahat. Tapos syempre sa mga parents ko and tsaka yung mga nakasama namin dun sa Japan, super thank you sa inyo kung nanonood man kayo ngayon. Gusto ko lang ulit i ano i- i-appreciate yung ano yung Japan kasi super na-enjoy ko siya sa lahat ng mga pinagagawa namin dun. As in perfect yung mga ano namin, yung mga time ng pagpunta namin, lalo na dun sa Mount Fuji. Kasi sabi nung iba, kadalasan daw nun, uh, takip yung ano, takip yung mountain. Yung pinaka-tip ng mountain, natatakpan na daw siya ng ulap. Pero nung pagpunta namin dun, as in ang super aliwalas niya, wala talagang kaulap-ulap. Siguro nagkaulap na lang nung ano na, nung pabalik na kami sa hotel namin. So yun, super nag-enjoy ako sa lamig ng Japan and sa lahat, pati sa food. Though hindi kami masyado nagkakain dun guys kasi hindi ko alam yung, siguro dahil ang dami namin ginagawa, puno yung everyday namin na schedule dun. Uh, speechless sa lahat ng mga nangyayari sa Japan. Super happy ko kasi nakapunta ako dun. Sana na, na-pa-experience ko na sa inyo kahit sa <laughs> video and picture lang. Lalo na kung hindi, hindi kayo naka-follow sa I G ko. Puntahan nyo na lang yung I G ko, nandoon yung mga, ano, yung mga pinagagawa namin. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood sa aking video and sana, ayun, nag-enjoy kayo. And sana din eh, sa ibang bansa naman ulit yung mapanood nyo sa akin next time. So yun, doon na lang natatapos ang ating video. Salamat sa panonood. God bless and goodbye!
Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give.